Parang bigla lang ako kinausap ni Lord na parang, why are you in a rush to be pregnant? Bakit hinihingi ko kay Lord is, Lord, sana bukas pregnant na ako. Sana talagang matuloy na tong pregnancy ko. Why?
Dahil
Kasi nape-pressure ako sa tao.
Alex Gonzaga muling nalaglag ang ipinagbubuntis sa pangalawang pagkakataon. Isiniwalat ni Alex Gonzaga na muli siyang nakunan. Sa vlog ni Toni Gonzaga, sinabi ni Alex na sinubukan nila ng kanyang asawang si Mikee Morada ang in vitro fertilization or I V F para muli siyang mabuntis matapos makunan noong October twenty twenty-one. Nakuha raw niya ang ideya na mag-I V F kay former U S First Lady Michelle Obama. Nag-decide ako mag-I V F kasi nakita ko si Michelle Obama. Basta nakita ko, sinabi niya na nagkaroon siya ng miscarriage. Tapos two years, hindi sila makapag-conceive ni Barack Obama. So sabi niya, mag-I V F siya, ani ni Alex. Itinago raw ni Alex ang ikalawa niyang pagbubuntis, pero nitong October twenty twenty-three, natanggap niya ang masamang balita na hindi naging successful ang kanyang pregnancy. Sa kabila ng masasakit na pangyayari sa kanyang pamilya, tanggap naman na raw ni Alex at patuloy anya siyang magtitiwala sa plano ng Diyos. Huwag kayo magalit kay Lord kasi may reason talaga. Kapag may mga bad news, pray. Lord, be with me. Payo ni Alex sa viewers na nakakaranas din ng mga pagsubok. Samantala, kung matatandaan, ay may iniwang post si Alex Gonzaga mula sa kanyang Facebook account na nagpapahiwatig sa pinagdadaanan niya ngayon. Tila ito'y pahiwatig sa pangalawa niyang miscarriage. Painful and yet joyful. Cast your cares on the Lord and He will sustain you. He will never let the righteous be shaken. And He did. Today we receive a news how God wanted it to be. Thank you, Lord Jesus, praying one day by God's grace, He will be able to tell a beautiful testimony on how God answered our prayer. Thank you for the grace that gives us peace and acceptance. It may be painful today, but we are joyful that God's will prevail in His own time. Sa comment section nito ay nag-comment din ang kanyang asawang si Mikee Morada na handa siyang samahan at suportahan kung anuman ang naging desisyon sa kanila ng Maykapal. Anya, love you my strong wife. As long as you're okay, I am okay. Narito pa ang ilan sa mga komento ng mga netizens. As a married woman who's still trying to conceive too, for almost two years now, I feel you. I feel the pressure and the sadness, but I know God's timeline is the best. Hugs to us, Alex. Soon time will come that our little ones will be there soon.